Pasado alas sais ng umaga noong Huwebes, November thirteen, kita sa dashcam ng pampasaherong bus na ito na binabaybay ang National Highway sa Barangay Imus, Santiago, Ilocos Sur. Pero maya-maya, biglang sumulpot ang lalaking ito na tumatawid sa kalsada hanggang sa nabangga ito ng bus. Agad namang tumigil ang bus. Ang biktima, isang kwarenta y nuwebe anyos na may kapansanan at bibili sana sa tindahan sa kabilang gilid ng kalsada nang maganap ang insidente.
Umagang-umaga po ito. So along the National Highway of Barangay Imus, Santiago, Ilocos Sur. And uh, isa po sa mga involved na sasakyan itong Viron Transportation Company na going north, itong uh, itong uh, bus na galing po ng Manila. And uh, nung nandun na po sa place of incident ay nakabangga po ito ng isang tao na papatawid.
Sa video, sinubukan pa ng biktimang umilag pero nahagip pa rin ito ng bus. Itinakbo pa ang biktima sa pagamutan pero idiniklara ring dead on arrival dahil sa natamo nitong matinding sugat sa ulo. Kinilala naman ang driver ng bus na isang singkwenta y dos anyos na tubong San Quintin, Pangasinan. Ayon sa P N P, accident-prone area ang nasabing bahagi ng kalsada.
Yung place of incident kasi, ma'am, is parang medyo uh, kurbahan na banda at nung nandun na po siya sa may part na yon ay hindi naman po niya in-expect na itong biktima natin ay nandun na sa mismong, nasa parte na ng gitna. O baka tumatakbo siya ng sixty to eighty kilometers per hour po, ma'am. Tapos medyo, uh, medyo madilim pa nung araw na yun, ma'am, kasi mga six ten A M po ng umaga.
Nakalaya rin ang driver ng bus matapos magdesisyon ang pamilya na idaan ito sa areglo.
Na talagang hindi nawawalan ng disgrasya sa area namin every week. So pinapaalalahanan po namin lahat ng uh, motorista na mag-ingat, mag-ingat at mag-ingat at sundin yung speed limit at sundin ang batas.
Nagsasagawa naman daw ang P N P ng kaliwa't kanang checkpoint para paalalahanan ang mga motorista ukol sa speed limit at matiyak ang kaligtasan ng mga pedestrian. Angel Arquero, R N G News.